Guys, syempre, truck ban tapos na mga katasyo. Tara, let's go na. Alas siyete na po ng gabi ngayon mga katasyo. Tara, samahan niyo po ulit kami sa biyahe namin. Pabalik po ng Bulacan mga katasyo, sa bayan po ng Malolos mga katasyo. Tara mga katasyo, samahan niyo po kami. Let's go! Mga guys. So guys, tara, let's go na. Alas siyete na po ng gabi mga katasyo. Kaya tara, bira na po tayo. Pabawi po ng Malolos, Bulacan mga katasyo. Yo, palabas na tayo mga katasyo. Siyempre, yung helper natin. Baka maiwan. Yo guys, palabas na po tayo ulit. Pauwi po ng Bulacan mga katasyo. Ayan, ingat po tayo. At God bless po. What? Yo, habol tayo sa stoplight mga katasyo. Yo guys, Sindalan. Sindalan tayo magdaan mga katasyo. Ayan, pauwi na po, pauwi na.
Anak ka ng
Stoplight tayo nito sa may San Fernando.
Pero puro I T rin yun.
Yo guys, ere po kami sa may papuntang Mexico na. Papuntang N L E X mga katasyo. Takbo na tayo ng gulong. Patakbo tayo ng gulong mga guys, oh. What? Check up muna. Siyempre, hindi po pwede puro takbo.
Magaling kang kupal ka.
Yan, yo guys, pauwi na tayo. Ihi muna tayo guys. Tapos check up na rin ang gulong. Okay lang. Pre, baka mo, hila ko. Wiwi muna tayo. Umihi ka na ba? Go guys, tara na, let's go na uli. So, ah, isang mapagpalang gabi po ngayon mga katasyo, pauwi na po tayo. Kaya nag-check lang po tayo ng gulong. Baka mamaya may flat. Line na tayo. Nakauwi na rin po tayo mga katasyo. Ito na tayo sa may Malolos. Barangay Mabulo, Malolos, Bulacan. Oh. Tapat na power fill. So yo, magandang gabi po mga katasyo. Nakauwi na tayo. Ayan, I'm going home na. Maraming salamat po sa maghapong. Siyempre, pagsama sa vlog natin, yo guys. Uy, may natira pa pala rito ng gulay, oh. Kainin na natin mga guys. Ayan, medyo magalang naman sa tiyan ko eh. Tara, mukbangin natin. Ah. So, gulay is the great.
Yan guys, ganyan po yung buhay ng truck driver. Walang oras sa pag-uwi.